Yo, what's up, neighbors? So, yun, stress na stress kami mag-asawa kasi nanakawan kami dito sa bahay and yun, nire-review niya yung C C T V. Yung nawala sa amin, guys, is ten thousand dollars, okay? So, di ko, parang nasa five hundred fifty K. So, di, nandito kasi yung pera. Di, naglagay kami dito and hinayaan ko naman yung mga tao pumasok dito sa kwarto kasi sobrang laki ng tiwala ko talaga sa kanila. So, um, nilagay ko dito yung pera kasi meron nga kaming... Ah, shit. Kasi i-enroll ko yung mga bata sa school tapos tang ina. Ayun, nire-review namin yung C C T V pero may dalawa na kaming suspect, may dalawa ng suspect based sa C C T V. Ngayon, paaminin ko yung mga tao dito sa bahay kung sino yung nagnakaw. Okay, tignan natin kung aamin sila. At yung isang tao na inaasahan kong aamin, sana umamin. So, ha?
Paano pag di umamin? Paano pag di umamin?
Ko alam eh. Bababain ko sila, bababain ko lang sila. So yun guys, bababain ko. Putang ina. Ako. Ang trip nyo? Ang trip nyo? Ba't ka umiiwas? May, mag-ano tayo? Alik, alika, mag-usap tayo. Ano? Oo nga, alika nga. Alika. Alika nga, may meeting nga tayo. Ah, si Jeron. Jeron! Meeting tayo saglit. Papatay ako nung T V.
Sinabi namin nagagandahan si Troy dyan kay Alice Guo eh.
Oo, oh, nakakatawa yung joke niya. Sige na.
Ay, bakit? Ano yun, Sob? Ano yun, Sob?
Mag-usap na tayo. Umupo kayo, umupo kayo.
Dito, upo kayo doon.
Dito kayo. Jeron, dito ka, Jeron.
Dito kayo.
Jeron. Kurt, Kurt, doon ka, Kurt.
Uy, dito kayo, dito kayo.
Doon kayo. Bachoy, dito ka, Bachoy.
Umayos ka doon sa upuan.
Doon ka na lang sa likod ni Chip, Bachoy.
Seryoso eh.
Doon ka, umupo ka doon, Kurt. Umupo ka doon. Umupo ka doon. Doon, T J, may side ka pa ba? Um, sige, doon ka na lang muna sa likod nila, Chip. Kausapin ko lang sila. Kausapin ko kayo lahat. Umupo ka.
Oh, seryoso yan, Sob. Oh.
Ako, ako kilala niyo ako. Kilala niyo ako. Open book ako sa inyo. Open book ako sa lahat ng tao. Alam niyo yung galaw ko. Yung password nga ng A T M ko, alam niyo. Alam niyo kung saan nakalagay yung pera ko. Oh. B-Boy, alam yung number ng volts sa, sa taas. Even si Bert. Ganyan ako ka-honest sa inyo. Ganun ako katotoo sa inyo. Pero tang-ina naman. Di ba sinabi ko dito na ayoko nang magnanakaw?
Bakit, Sob?
Pati yung asawa ko nai-stress sa inyo eh. Ayoko sa lahat yung magnanakaw. Kung content nyo, pangungupal, mangu-, ganyan lang gawin nyo. Hindi yung magko-content kayo ng magnanakaw kayo. Hindi ko, tangina, hindi nga content. Wala nga kayong video eh.
Paaminin ko kayo. Paaminin ko kayo. Sino kumuha nung ten thousand dollars sa taas? Putang ina. Laking pera nun, tol. Pag kinonvert mo sa cash yun, nasa five hundred fifty thousand pesos yun. Pesos. Laking pera nun. Umamin kayo. Ikaw, Troy dyan, may history ka ng pagnanakaw.
Kasama ko to.
Huwag ka tumawa dyan, hindi ako na ipagbiron sa inyo. Tangina nyo.
Troy, baka ikaw yun, Troy.
Ayos ka, ako ko ng galing school. Pangapon ako eh.
Ikaw, Jello.
Hindi ako yun, Sob. Wala akong ginagawa, Sob.
Kalabaw.
Hindi po ako yun. Sabay kami umuwi ni Troy galing school eh.
Ikaw, Chip.
Hindi, Sob. Hindi mo mapasok sa kwarto niyo eh. Wala, hindi po talaga.
Si Don P J, tangan, hindi ko natatanungin yan. Kurt.
Sob.
Ano?
Hindi po.
Hindi ka? Jeron.
Kulong. Sumagot ka maayos.
Sumagot ka na maayos, tinatanong ka na maayos eh.
Oo.
Eh, ba't ako yung parang pinubush niyo na ano?
Yung tinatanong lang kita.
Ulo!
Tinatanong lang kita. Umalis ka muna kayo, Chip. Ano? Akit kayo sa taas. Iwan kayong dalawa dito. Maiwan kayong dalawa dito. Diyan ka lang, diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Maiwan lang kayo. Umakit kayo sa taas. Umakit kayo sa taas.
Ba't mo na kayo doon?
Chip, sa taas, hindi sa labas. Umakit kayo sa taas.
Hindi, babantay sana ako, Sob eh.
Okay, sige na, ako nang bahala. Umakit kayo sa taas. Sige na, huwag kayo magchismis. Umakit na kayo.
Chichismisan pa eh.
Kurt, ikaw ba kumuha ng pera? Ikaw kumuha ng pera, Kurt?
Hindi po, Sob.
Ha?
Hindi po.
O, tatanungin ulit kita, Kurt. Ikaw ba kumuha ng pera?
Tagal mo sumagot.
Hindi po.
Hindi. Hindi ah. Oh. Ah, Libag, yung C C T V, i-play natin sa T V.
Sob. Sob.
Ah, i-play natin sa T V.
Sige, Sob. Sige, Sob. Sige, Sob.
Sige, okay, pakita natin.
Ito na.
Ay, dito.
Ha?
Dito.
Ano? Siyempre. Ang ganda dito yan, no? Dito ko na, ano, magmamassage-massage ako dito eh. Ayan.
Pogi ko talaga.
Oo, mukha kang burat.
Pogi talaga, ano. Eh, kung nga mukhang burat eh.
Ayan, no? Ayan. Ay, sarap ko rin. Ay, agay, agay.
Iyo, iyo. Kuya, alam mo ba kuya dyan, ano, yung, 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 yung kaklase ko.
Ano? Ano?
Ang ganda talaga. Ay, daw, type na type talaga yun eh.
Uy.
Gusto gusto talaga ako. Sarap nun.
Kaso mukha kang burat eh.
Uy, di na, mas mukhang burat.
Eh, eh di anuin mo.
Oh.
Forman mo.
Eh, gusto mo, ina, ina, ngayon, no, ako, iniisip ko kung paano ba naman.
May pera ka ba? Ako. Eh di anuin mo lang parang dali-dali, libre-libre mo.
Uy, sino?
Tapos pag ano, huwag ka magulo, nag, ano ako dito eh.
Sino?
Oh, yan.
Ang gusto. Tunay ba to?
Peke yan.
Ano ba ito?
Peke yan.
Ba't kaya maganda siya fifty?
Eh, syempre pasikat.
Ang pasikat na to.
Oo.
Hmm, sino?
Sige nga.
Sino?
Ayoko na. Balik-balik mo yan. Baka ma... ano pa ako dyan. Bahala ka.
Ayaw mo! Sino?
Ayoko.
Sino?
Bahala ka. Bahala ka. Wala ako na dyan. Ang sarap ng...
Bola ko. Okay talaga to. Okay na to.
Bahala ka. Basta ayaw, ayoko madali dyan, ha. Bahala ka.
Wala ko dyan.
Ang sarap ng ano ko dito.
Kurt, ano Kurt? Bakit mo kinupit yung pera?
So, sabi ko po kasi Kuya Jeron, ano, kung, kung totoo po yun, sabi po niya, hindi na po totoo yun eh. Kaya po kinuha ko po. Kala ko po di totoo eh.
Ah, kailan ba ako hindi magtotoo na pera, Kurt? Anong gagawin ko doon sa dollar? Iyayabang ko sa mga ganggang? Sasabihin ko sa mga ganggang na, oh, tangina oh, may dolyar ako. Ano, tas pa, ah, pakita ko sa mga tao na nagpe-flex ako. Para saan? Mar- para kunyari, mayaman tayo, marami tayong pera. Ba't gano'n naman, Kurt? Pinapagamit ko naman kayo ng mga gamit dito eh. Hindi nyo naman na... Kulang pa ba yung baon mo? One week mo, tatlong libo. O sorry, minsan one five baon mo ha. Kinakapos kasi ako eh. Pero yung mangungupit ka kay tangina naman oh.
So, bukas ba yung ano, magnanakaw naman. Hindi mo na magnanakaw eh.
Anong ginawa mo? Anong, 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 anong ginawa mo doon sa pera? Hindi, hindi ba pagnanakaw yun? Hindi sa'yo yun eh. Yung moment na kinuha mo yung gamit, pera man yan o hindi, ninakaw mo na yun.
Di ba sa buong ginagamit naman natin dito, ano, peso, one K, oh.
Oh.
Oh, di ba ginagamit natin dito yun? Ba't ganyan yung pera? Pang U S yun ah.
Wala.
U S dollar, ay U S yun ah.
Gusto mo na sagot? Yung nanay ni Johnny at yung tatay ni Johnny nasa U S A, nasa Amerika. Yung pera na yun, Kurt, iniregalo nila kay Stacy. Para daw sa future, magamit. Hindi ko pera yun, Kurt. Pera yun ni Stacy. Na naman. Ikaw naman, Jeron.
Sagot po.
Tinatanong ko eh. Ba't hindi mo sinagot? Ba't hindi ka nagturo?
Ano ba tanong mo?
Andun ka sa, andun, andun ka sa crime na yun eh. Andun ka nung ano eh. Di ba nagmamassage chair ka? Tinanong niya kung tunay. Anong sabi mo, peke? Oh.
Eh, tanong mo lang naman kung sino, sino yung kinuha, kumuha, di ba? Ayan o. Eh, di ka naman nagsabi na ituro eh. Ba't ko ituturo?
Ano?
Ang galing nito oh.
Baluktot yung ano mo eh, no? Baluk, napaka-pilosopo mo, baluktot yung ano mo eh. Ah, akin lang, Jeron.
Sasagot ko eh.
Alam mo pala kung sino yung kumuha eh. Dito dapat sinabi mo sa akin.
Sana nilinaw mo din yung sagot, ano, tanong mo eh.
Look.
Jeron, ganun na yun eh. Inang yan.
Kupal eh.
O ngayon yung ano, parang, ba't parang ako naiipit dito? Eh, ito naman yung kumuha oh.
Jeron, andun ka, mas alam mo yung mas tama dahil bata yan eh.
Oh.
Nagawa mo na eh.
Kuya ka niya, no? Tinatanong niya, oh. Tinatanong niya kung tunay, oh. At, eh di sana sinabi mo, huwag mo pakialam, huwag tayo mangialam.
Eh, sinabihan ko na eh, ay- ayaw naman eh.
O ba't hindi mo sinabi sa akin kanina?
Pabaya. Hindi ka naman tanong eh.
Tinanong na nga eh. Gulo mo rin eh.
Eh, ba't? Anong yan? Ako, ako na lang lagi na ano, pag nakikita nyo, ako na lang lagi nakikita nyo dito. Pag may nagawa kang masama, ayun, kupal ka. Pag may nagawa kang mabuti, mm, demonyo ka pa rin, yan. Wala, wala na lang kayo nakikitang tama dito eh, no?
Look.
Putang ina na itong mga to.
Shh! Uy! Bastos na ito.
Gago.
Ito. Eh, ikaw huwag mong gagayahin yun ah.
Bert? Bert, upo ka dito.
Ano to?
Kunin mo yung pera. Kunin mo yung pera. Bilisan mo. Antayin kita.
Ikaw. Ikaw, okay ka.